Ang buhay ay isang musika, lengwahe ng ating emosyon at tagapamagitan ng ating espiritu sa tunay na mundo. Sila'y gaya na mahiwagang susi na nakapagbubukas kahit pa ng mga nakapinid na kalooban. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang kumatok sa ating mga puso gamit ang pinakamalamig na melodiyang nagpapaimortal sa ating kabataan. Mga linya niya'y tumatagos at patuloy na nananahan sa ating mga kaluluwa. Lumisan man sa mundong ibabaw, patuloy pa rin namamagitan at alalahanin gaya ng walang hanggang katapusan sa mga kwentong pantasya. Ang kwento ng madamdaming paghimig ni Yolly Samson, bokalista ng Cinderella. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Yolanda C. Samson sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Yolly Samson. Siya ay isinilang noong ika-20 ng Agosto taong 1957. Si Yolly ay nagmula sa isang ordinaryong pamilya lamang. Ang kanyang musikerong tatay at teacher na nanay ay kapwa tubong Pulilan sa Bulacan. Ngunit silang magkakapatid ay isinilang na at lumaki sa Quiapo sa Maynila. Si Yolly ay panganay sa apat na anak ng mag-asawa. Nakilala siya bilang maalalahanin sa kanyang mga kapatid at mga magulang, at dahil nga panganay, suportado siya ng kanyang mga magulang sa lahat niyang ginagawa. Si Yolly ay nag-aral ng elementarya at high school sa Malate Catholic School sa Maynila. Sa kanyang kabataan, likas na ang pagiging mang-aawit ni Yolly na nagtataglay ng maamong mukha. Nauna na siyang nadiskubre ni noon ay barangay captain at talent manager Ray de la Cruz nang pasalihin siya sa Mutya ng Quiapo. Ikaapat na karangalan lang ang kanyang nakuha sa paligsahang iyon, ngunit nagbukas naman sa dalagitang si Yolly ng napakaraming oportunidad sa kanyang buhay at sa karera. Nag-aral siya sa UST sa kursong sekretariat. Nauna na rin siyang nagkaroon ng sariling banda bilang bokalista, pero hindi siya nagtagal dito. Nagtrabaho din si Yolly bilang clerk sa Caloocan City Hall at ganoon din sa Fairmart sa Cubao habang isinasabay niya ang kanyang pag-aaral.
Taong 1973, sa edad na 16 anyos, nang samahan si Yolly Samson sa Sunshine Records upang mag-audition bilang mang-aawit na tamang-tama naman ang kanilang pagdating sa studio dahil noong mga panahon na yun ay talagang naghahanap ang bandang Cinderella ng bokalistang papalit kay Quito Colayco na kumanta ng TL Ako Sa'yo. Matapos nitong magpaalam sa grupo para magtungong Amerika at dahil sa hectic na schedule. Ang Sunshine Records ay pag-aari ng Vicor Music Corporation ang siyang may hawak noon sa kontrata ng Cinderella na silang namamahala sa mga proyekto ng mga ito. Mula sa karamihan na nag-audition, lumutang sa kanilang lahat ang pangalang Yolly Samson na siyang susunod na magiging mukha ng Cinderella. Si Yolly ay nagtataglay ng napakalamig at kalmadong boses kung saan dumadampi sa puso at tumatagos hanggang sa kaibuturan ang bawat liriko nito. Isang napakalumanay na boses na walang sawang inuulit-ulit pakinggan ng bawat nakakapakinig. Hindi siya yung tipong beretera na kailangan pang pasakitin ang tenga mo para lang makapukaw ng atensyon. Madami ang nabighani sa malumanay na boses ni Yolly na siyang nagdala sa Cinderella sa lalo pa nilang pamamayagpag. Naging first hit ni Yolly sa Cinderella ay ang klasikong awiting Bato sa Buhangin na kagad naging popular sa mundo ng musika. Ang Cinderella ay naging isa sa pinakasikat sa Manila Sounds noong mga panahon na yun na kung saan ang mga hits nila ay nakikipagsabayan sa iba pang mga banyagang awitin na sila namang nagdadala sa bandila ng Pinoy pop music. Dahil sa sobrang kasikatan ng awiting ito, ay kaagad din ginawa nina FPJ at Vilma Santos ng pelikula na merong kaparehong titulo na Bato sa Buhangin. Ngunit ang kakatwang pangyayari sa pelikulang iyon ay nagwakas sa madamdaming pagpanaw ni Vilma Santos sa pamamagitan ng kanser sa utak na siyang magiging kaparehong kapalaran din ni Yolly Samson sa malayong hinaharap. Ilan pa sa mga naging hits ni Yolly at ng Cinderella ay ang Superstar ng Buhay Ko, ang Boyfriend Kong Baduy, at iba pa. Nagbukas din ng oportunidad ang kasikatang iyon ni Yolly sa kanyang karera sa showbiz, kung saan nagsulputang para mga kabute ang napakaraming offer sa kanya mula sa mga telebisyon, pelikula at iba pang mga proyekto. Naging dramatic artist din siya at ang una niyang naging pelikula ay ang Madugong Daigdig ni Salvacion na mula sa Waling-Waling Productions. Pagkalipas ng isang makasaysayang taon sa Cinderella, si Yolly Samson ay pinakilala na ng Vicor bilang solo artist naman kung saan pinasikat niya ang mga awiting Pag-ibig Ko'y Ibang-Iba, Sa Aking Pag-iisa at napakarami pang iba.
Samantalang sa kanyang buhay pag-ibig, hindi na rin lumayo ang napakagandang si Yolly Samson. Hindi pa man siya nagtatagal sa Cinderella ay naging kasintahan na niya si Chito Ilacad na noon ay kasalukuyang Vice President for Productions ng Vicor Music. Kalaunan ay nagpasya na rin silang mag-isang dibdib noong 5 ng Enero taong 1980. Simula noong nag-asawa na sila, nabawasan na ang mga proyektong tinatanggap ni Yolly at unti-unti niyang inililipat ang kanyang mundo sa pagiging buhay may bahay. Nagkaroon sila ni Chito ng 3 anak hanggang sa tuluyan ng patigilin ng asawa si Yolly sa pag-awit para mag-focus na lang sa noon ay lumalaki na nilang pamilya. Masaya niyang ipinagpalit ang kanyang karera sa pagiging mabait na ina sa kanyang mga anak at butihing may bahay sa kanyang asawa. Huling bahagi ng dekada 80 na maging pribado na ang buhay pamilya ni Yolly Samson at muli na lang siyang nakagawa ng pangalan noong taong 1994. Ngunit ibang-iba na sa pagkakataong ito. Dahil ang pagputok ng kanyang pangalan ay hindi dahil sa kanyang mga awitin. Dahil sa taon din na yun, lumabas ang malungkot na balita na si Yolly ay nadiskubring meron tumor sa utak. At ang nakakagulat pa sa lahat, na kailan doktor na ang tumingin sa kanya at lahat sila ay may taning na kay Yolly sa huling 3 buwan na lang sa kanyang buhay ang nalalabi. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ibang-iba ang determinasyong mabuhay ni Yolly Samson. Ni hindi man lang siya pinanghihinaan ng loob at namumuhay lang ng ayon sa pangkaraniwang ginagawa niya sa araw-araw na para bang wala siyang dinadamdam. Hindi siya nagpakita ng kahinaan sa kanyang mga mahal sa buhay na sinasamahan ng matinding panalangin. Ang mga bagay na ito ang naging dahilan kung bakit ipinahiya ni Yolly Samson ang mga doktor na nagtaning sa kanyang buhay. Dahil ang 3 buwan ay naging mahigit 3 taon pang biyaya ang ipinagkaloob sa kanya. Isang linggo pa lang ang nakararaan pagkatapos ng kanyang kaarawan noong taong 1997, tsaka pa lang siya pumayag na operahan sa kanyang tumor at sa mga panahon na ito ay tinanggap na niya ang kanyang magiging kapalaran. Buong tapang niyang hinarap ang hamon ng buhay, ngunit sabihing nakahanda man siya sa kinatatakutan ng lahat, ang puso ng isang ina ay hinding-hindi pa rin matatawaran. Malimit pa rin siyang umiiyak, hindi dahil sa kanyang sakit, kundi gumuguho ang kanyang puso sa tuwing iniisip na maaga niyang maiiwan ang kanyang asawa at mga anak. 3 araw bago pa man siya pumanaw ay nagwika na siya sa kanyang nurse na iyon na ang huli niyang paligo at di na magtatagal pa ay haharapin na nga niya ang dakilang lumikha.
Ika-21 ng Nobyembre ng taong 1997, dakong 1:30 ng hapon, nang ilulo na ang tolda para sa nag-iisang Yolly Samson. Ang kanyang mga labi ay nakremate 4 na araw pagkatapos niyang mawala, ayon na rin sa kanyang kahilingan. Si Yolanda o si Yolly Samson Ilacad o yung tinaguriang ginuntiang boses na Cinderella ay pumanaw sa edad na 41 taong gulang lamang. Ang buhay ay isang musika, lengwahe ng ating emosyon at tagapamagitan ng ating espiritu sa tunay na mundo. Sila'y gaya na mahiwagang susi na nakapagbubukas kahit pa ng mga nakapinid na kalooban. Ikaw kaibigan, pinagkalooban ka din ba ng ginintuang boses na pumupukaw sa puso ng bawat nakakarinig? Paano mo ginagamit ang mga ito? Iniaalay mo ba ang iyong talento para sa paglilingkod? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!